Bago tayo mag-umpisa, paki-support naman ko sa channel ko mga boss. Ayun, sa Bajo Masinloc, hinaharangan ng buya ang exclusive economic zone mula sa baseline ng Pilipinas. Kaya inarangan nila kasi pinagbawalan na nila mangisda ang mga Pilipino doon sa Bajo Masinloc. Kung dati ay dati nilang tradisyonal na pangisdaan ang Bajo Masinloc. Kaya ipinag-utos ng ating presidente na ipatanggal ang harang nila dahil ito ay labag sa batas, labag sa exclusive economic zone ng Pilipinas mula baseline hanggang Bajo Masinloc, two hundred nautical miles. Kaya hindi pa nakontento, pinaghabol pa yun ng ating mga mangingisda. Kaya yun ang Pilipino, walang magawa kundi nahaharangan siya. Kaya ang China, napakadelikado ang kanilang ginagawa dahil isa sila sa mga swapang sa West Philippine Sea na hindi naman sa kanila ang teritoryo. Kaya kailangan talaga nating aksyonan ang mga ganong bagay para naman sa ating mga Pilipinong mangingisda dahil sila lang naman talaga ang pwedeng mangingisda dyan, yan ang hanap buhay nila.